Alright mga boss, harapan nyo ngayon is motor na Suzuki Next one ten carb type mga boss. So nag-recondition ako ng kanyang C V T o panggilid mga boss. Bale itong main drive na ito mga boss, ito yung pinaka-issue niya dahil basag yung bearing niya sa loob. Dalawang bearing yan sa loob mga boss, and then pinalitan ko na rin siya ng oil seal. So napalitan na to ng bearing at saka oil seal mga boss. And then basag din dito ang bearing ng kanyang crankcase o yung cover ng C V T niya mga boss. So ito yung bearing niya na nagpalit na ako mga boss ng bago. Ang problema mga boss is may hukay na ang kanyang kabitan ng bearing dito sa drive shaft mga boss. So ang gagawin natin ito mga boss is build upan natin to ng welding, and then gagamitan natin to ng angle grinder habang iniikot natin tong kanyang gulong. So tingnan nyo na lang sa video mga boss kung paano ito i-D I Y mga boss. So ang gamit ko nga palang welding rod mga boss is J three B twelve E sixty thirteen mga boss. So sukat na sukat ito mga boss sa mga inverter na welding machine mga boss. So gawin na natin to mga boss. Okay mga boss, pagkatapos natin tong build upan is uh, tatawag tayo ng kasamahan para ikutin tong gulong para mag-grinder tayo dito. And then mga boss, dapat lagyan nyo ng tuko dito para hindi gagalaw habang iniikot tong kanyang gulong mga boss.
Sige, sige.
Eh, nako ka pang labaron. Sakit na kayo akong mga kamot. Mga bunog. Eh, di pa lagi lagi. Ouch. Dito. Dito kayo ha. Sulod dito, sulod, tulog.
Go.
Ay, tayo ah. May tulong pa. Sila kayo mga.
A few moments later.
So ayan mga boss, nakabit na rin sa wakas. Nagkasya na rin yung bearing, napaka-swabe. Yan. So kailangan lang mga boss is tiyagaan na ikutin to ng kamay ang gulong mga boss. So medyo lumaki yung <laughs> muscle ng kasamahan ko mga boss, pati rin ako mga boss. Bali nagpalitan kami bag bago namin napasok to ng swabing-swabe mga boss. Yan o. Masikip siya mga boss pero madali lang siyang tanggalin. Yan. Yan siya dapat mga boss. Yan. So yun lang mga boss, sana may nakuha, nakuha kayong idea sa ganitong uh, procedure mga boss. Salamat sa inyong panonood and God bless po sa inyong lahat.